Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, pagkagising ko, nakapamalengke na yung asawa ko kaya inayos ko na tong mga pinamili niya. Ay Diyos ko, at puro manok naman rugutong pinamili niya. Kaya kami kaya magkapakpak nito. Nuko, wag na kayong magtaka kung isang araw makita niyo ako lumilipad. <laughs> Binanlawan ko na itong mga pinamili niya at linagay ko sa freezer at kumuha na lang ako ng ilang piraso para sa uulamin namin ngayon. Dahil nga puro manok yung mga pinamili niya, naisipan ko na lang magluto ng fried chicken. Marami nga nagtatanong sa inyo kung bakit hindi ko sinasali sa vlog ko yung asawa ko. Ay Diyos ko, wag nyo nang itanong yan dahil kahit ako naiinis ako, ayaw niya sa camera. Magkabaliktad kasi kami ng asawa ko, siya mahiyain, ako naman ala akong marinig. <laughs> Minsan nga lang yan makikita sa video ko pero sa pilitan parugo yun. Pero kahit hindi naman siya madalas nagpapakita sa mga vlog ko, supportive naman yung asawa ko dahil siya lang naman ang director at cameraman ko sa likod ng camera. <laughs> Kahit mahiyain sa camera yung asawa ko, siya talaga yung number one supporter ko sa pagbablog ko. Lalo na nung nag-uumpisa pa lang ako. Ay Diyos ko, nung nag-uumpisa nga ako mag-vlog noon, sampu lang yung viewers ko at isa na yung asawa ko doon at yung pamilya niya at yung mga kapatid ko, Rogo. <laughs> Sila lang yung mga nanonood sa akin noon, pero ngayon tignan nyo naman, dumami na tayo at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Tsaka alam nyo dati, nung nag-uumpisa pa lang ako, tinatawanan ako ng mga kakilala ko, pero sabi ng asawa ko, wag ko silang papansinin at magtuloy-tuloy lang ako. Pero ngayon, yung mga dating tinatawa-tawanan lang ako, isa na sila sa mga tagapanood ko. <laughs> Malay din natin, isa rin sila sa mga basher ko. <laughs> Kaya sa mga gustong mag-vlog dyan at nag-uumpisa pa lang, huwag niyong papansinin yung ibang tao. Magtuloy-tuloy lang kayo at gawin niyo silang inspirasyon. Ganyan talaga ang buhay. Hindi naman lahat magugustuhan ka at susuportahan ka.
Minsan nga kung sino pa yung mga hindi mo naman talaga kilala, sila pa yung susuporta sa'yo.
Kaya sa mga kamarites ko dyan, maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Mahal na mahal ko kayo, babata hanggang porok. At sa mga may ayaw naman sa akin, okay lang yan. Ganyan talaga, hindi naman lahat magugustuhan ka. Pero nung sasama kayo, makmul kong grabo. <laughs> Oh, buri may antajo.
Ako ate mo, papagtanggol kita at Ano, I love you.
O tama na ang drama, balik na tayo sa vlog ko. Pagkatapos ko ang hilamusin yung mga junakis ko, naligo na rin ako at nag-skincare na rin tayo.
Dahil nga nagsisipaglabasan na naman yung mga sumpang tigyawat na to, linagyan ko ng gamot para matuyo.
Pagkatapos ko ngang maligo, pinuntahan ko na tong mga junakis ko. Parang kailan lang nung sinasabi ng mga doktor na hindi na ako magkakaanak. Pero ngayon, tignan nyo naman, dalawa na yung miracle baby ko. Hindi naging madali yung journey ng pagbubuntis ko sa kanila pero napaka worth it naman. Wala talagang imposible pagdating kay Lord kaya huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Sa mga oras nga na yan, pinuntahan kami ni Kuya Ryzen at meron nga siyang dalang pizza at magpo-food trip daw rugo kami. <laughs> Hindi kasi kami masyadong tumatambay sa labas ngayon kaya siya na yung pumunta dito sa amin. Napatulog ko na nga yung mga junakis ko dyan kaya time na para magpahinga na rugo ako. O siya, hanggang dito na lang. Sana naman napasaya at nalibang ko kayo ngayong araw. Pa-share naman po nitong video ko. Salamat. Love you, mama. Chup chup!